So yun mga pre, bumili tayo ng shock. Ito. Tsaka air filter. Yan. Kasi uh, yung shock natin is uh, sira na. Putok na mga master. So ito binili natin sa sa bayan sa Susano Road. Ayan oh. So stock. Stock to. Pero parang mas maliit. Parang malaki yung ano. Ah. Master, ito yung shock ng Burgman. So ayan, tsaka bumili rin tayo ng filter kasi papalit na rin tayo ng filter. Sobrang dumi na. Kasi yung tinakbo natin mga master is seventy-six thousand na odo natin. So ito papalit tayo ng filter. Ngayon pala tayo magpapalit mula nung binili natin si Birdie. So meron pa siyang kasamang ano, ah uh, para siyang foam. Tapos gasket to, gasket no. So ayun yung ano. Siguro yung foam dito ilalagay. Pag ganyan. Pero mas okay yata walang foam, no? Kasi, kasi pag ito nabasa ng tubig, higupin ng makina yung tubig pag mayroong foam na nakaganito. So mas maganda siguro yung walang foam. So yun yung sinasabi ng iba. So kung papalit tayo ng air filter kasi nga barado na yung air filter natin. Sumusuka na yung langis sa, sa head. So yun yung dahilan dahil dahilan kaya <laughs> barado na. So palit tayo. Uh, tayo din lang magpapalit ng shock. So unahin na natin tong air filter. Oh, bilis oh. Bukas agad oh.
Natanggal mo na yun kanina eh.
Oo. <laughs> Tanggal na agad. Ayan dyan. Ganyan.
Oh, ampanin kaya natin yun.
So yun.
Wawa.
Tingnan nyo naman. Yak. Grabing itim na oh. Tiri na.
Mas pa, mas maitim daw ang
Dito hindi na makita. So, pero parang magkaiba siya kasi hindi naman pala oh.
puno kasi.
Oo, sobrang dumi na. Sobrang dumi nito, no?
Punong puno ng dumi.
Tapos ito wala rin siyang foam. So hindi talaga nila kinakabit yung foam dito. Kasi mm, dumi na.
<laughs> Ang kulay itim. Ah, oh my God. Ah. Ano, ano pa yung basa? You, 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 you. Di ba ya? Drake. Ngek. Ngek, ngek, ngek. No. Ano to? Milk tea.
Pagkain.
So yun, nakabit na natin mga pare yung air filter, no? Pasensya na kayo, medyo marumi yung motor natin ngayon.
Ang mangga. Nakatikim ko na ng hilaw na mangga.
Pag dumating na yung product natin, siguro baka malinis na.
Hindi. <laughs> May papi? Hindi yan papit. Bubble wrap yan eh.
Okay. Sa baba. Down na yan, anak. So ito yung shock natin mga pre, oh. So,
Ay, ay, triple kill, ano, si Aldo.
so ito yung nabili natin mga tol. Ito yung bago, ito yung luma.
Ate Pia.
So bali, ano na siya dito, no? Tumagas na yung langis. Sabi nila, nire-repair din daw to. So try natin tong i-repair.
Si ano, si Mia. Uy, sino yan?
So pag na-repair natin to, gawin natin siya reserva, no?
Repair sa akin.
So, ito yung binili natin. So mamaya sasabihin ko sa inyo kung magkano yung bili natin.
Si Aldo, napatay ko.
So doon natin binili sa uh, Star Bike sa Susano Road sa bayan ng Novaliches.
Sunod si Mia. Sunod si Alpha.
So doon yung bilihan ng mga uh, genuine na Suzuki na parts, parts ng Suzuki.
Hindi naman.
So yun.
Nag-M L po ako guys.
Kakabit na natin tong bago. So parang ano siya. Hindi ko alam kung may pagkakaiba eh. Pero parang wala naman, no? Parang medyo mataba yung ano nito, spring. Ito na yun.
Babae ng ang ang <laughs> babaeng angkas. Meron naman yun eh. Wala kaya. <laughs>
Mm.
Bang, bang, bang. Bomba mo, Ate Pia. Bomba mo. Pia, bomba mo. Tapos niya paayos. Tapos niya paayos pa na. Naiwan niyo lang. Dapat preno ko daw tumaas daw. Oy, may angkas pa daw ako.
So yun na mga master, tapos na tayo mag kabit ng shock at ng air filter. So sunod natin gagawin is <laughs> magkakarwas tayo. So ito pala yung kung presyo, no. So yung shock, ah, ang presyo niya is uh, two thousand three hundred fifty. Tapos yung air filter is seven hundred fifty. Kaya yung dalawa na yun is uh, three thousand one hundred. So yun yung presyo ng mga master. Ito. Oh, diba?
Magkano yan to? Tingnan
Tapos hindi na natin nilagay ito. Kasi ito parang kumakalang lang siya dun sa ano eh. Nahihirapan natin ibalik yung takip. Tapos itong foam, hindi na talaga ito kinakabit kasi okay naman siya may foam. Kaya lang, pag oras na nabasa, siyempre, mababasa itong foam, hihigupin ngayon ng makina yung tubig. Kaya dapat hindi ito kinakabit. Kaya tatabi lang natin ito.
Sabi mo marami kang handa.
So yun mga master, tapos na natin kabit lahat.
Ya, kadiri.
So yun nga mga master, maraming maraming salamat sa inyong lahat, no? So baka uh, uh, by January meron akong re-recommend sa inyong product. So abangan nyo. Ayan. So maraming maraming salamat. Bye bye.
Nagbabay sa